Hello, hello, hello. Good morning po mga kaibigan. Good morning po Tenerife. Good morning po mga kasangkayan. Maayong buntag, mga higala. Ber, ano pa? <laughs> Buenos dias mga kaibigan, amigo. Buenos dias amigos. Magandang umaga mga kaibigan. Maayong buntag mga higala. Ayan po, andito na naman po tayo. Tayo po ay magbibidyo-video, pasyal-pasyal. At samahan niyo po ako mga kaibigan. Ito po ang tulay ng Santa Cruz de Tenerife. Ayan po, Nanggarsiran po ang pangalan. Pero ito po ang view na ating matatanaw dito. Ang ganda po, di po ba? Kaya samahan niyo po ako. At tayo po ay maglalakad-lakad habang nagbibidyo-video, tayo po ay magkukwentuhan. Ayan po. Ayan po, ang ganda po ng view. Ganda po ng matatanaw dito. Ayan po. Tawid po tayo sa kabila. Pakita ko rin po sa inyo ang kabila. Ayan po, ang ganda po ng ating matatanaw. Ang ganda-ganda po. May barandilya po <laughs> kaya hindi po masyado makita pero okay lang po. Pwede po, ayan na po. Ang ganda po doon sa baba. May playground po dyan, palaruan. Mayroong tennis court, mayroong basketball court, tennis court tsaka basketball court pala. Hindi court. <laughs> Si Lolo Ador masyado pong ano eh, masyado pong islang akala mo. <laughs> Anong akala po? Masyado po ano. Ayan po. Pasensya na po kayo at tayo po ay inosente. Pero ayan po ang kanilang lugar. Maganda po dito sa Tenerife. Tenerife, Spain. Ayan po. Ayan po si Tita Amy. Nagbibidyo-video din po siya. Kasi ito po, kaya po kami bumaba para mag-video-video. Kaya ayan po, pareho po kami nagbibidyo-video. Ayan po. Ganda po nung bugambilya. Oh. Ang ganda ng bulaklak niya. Ayan po, ang ganda po ng view. Lakihan po natin.